Hello guys! This video ay nagluluto po ako ng fried rice. So ginisa ko na yung bawang dyan. At saka medyo brown na yung bawang, nilagay ko na yung kanin. Pagkatapos guys, nilagyan ko ng asin at saka naglagay ako ng isang itlog. So ngayon naman maglalagay ako ng adobo na karneng baboy. So spread ko lang yung adobo dyan, yung adobo na baboy, yung kanina. So nilagay ko lang siya dyan guys. So nilagyan ko na yan siya ng Magic Sarap para lalong sumarap, diba guys? So ayan yung ating dinner. Nag-crave ako ng fried rice. So ayan, nagluluto po ako ng fried rice. So look at that mga guys. Napakasarap niya. Simple na pagluluto pero masarap. Fried rice na may itlog at saka pork adobo. So sana ay magustuhan nyo guys ang aking nilulutong fried rice. So please subscribe my YouTube channel, Elenita Vlog. Thank you so much guys. Please watch my videos guys. And mag-love na lang kayo guys at comments. Ayan. So naluto na yung ating fried rice. So mamaya ay kakain na kami guys. So thank you so much for watching. Please subscribe my YouTube channel, Elenita Vlog. Don't forget. Thank you and good night. Enjoy eating.